So ayun guys, magandang gabi at may bisita tayo rito. Napakalayo ng pinanggalingan nila mga genggeng. Tingnan nyo na mga genggeng. Siguro naman kilala nyo sila mga genggeng. Sikat na sikat sila sa TikTok.
Hello po mga kagenggeng.
Ayan mga genggeng, galing po. s- Ayan mga genggeng.
Shoutout sa inyo.
Ang pangalan mo ma'am?
I'm Ray po. Siya po si Rani.
Oh, Rani mga genggeng, siguro kilala nyo sila.
Rani, um,
Sa TikTok naman, lagi naman tayong nanonood sa TikTok. Siguro pamilyar sila sa inyo. Ayan mga genggeng oh. Tingnan nyo naman kung gaano kalayo yung binike nila. Ilan days kayo ron, idol?
ah, dun po sa Samar, um, 24 days po inabot ng paglulup namin dahil walong araw po noon umiikot kami ng Mayon mismo. Sa may, ah, Mayon po.
Mayon.
Mayon, sa Bicol po.
Ilang kilometers yun, idol?
Lahat-lahat po ba hanggang sa Samar po?
Oo, hanggang Samar.
Sa nakita po namin, ano siya, parang 695 yung picture ng, yung alam niyo po yung 0 kilometer post.
Grabe.
Yun po.
Bu- buti kinaya mo, idol, at miyakas ka pa kay ate, oh.
Kaya po niya.
Kaya naman po.
Grabe, solid.
Ngayon, pagod kami galing ano, galing UP.
Ha?
Event, bike demo po kasi ngayon yung mga content creators pumunta ron.
Ah.
Apakainit na nga lang, kaya sakit talaga sa ulo.
Eh, may nagbabawa na technique.
Buti, buti ano, merong Herman Espiritu Bus.
<laughs> so, okay kayo?
Oo, pauwi kasi.
Oh, sobrang layo naman na kasi ng pinanggalingan. Tingnan nyo na mga gengeng, oh. Malolos, Bulacan, to Visayas.
Hmm.
Mas baka solid. Napakalakas magbike ni Idol.
Apo, thank you po.
Napaka-solid, mga geng-geng. Ito lang, ako, followers niya ako. Kaya lang, hanga-hanga ako sa pagbabike. Tingnan nyo naman, mga geng-geng. Ayun si mamo.
Ito kaya, may may sticker pala kami.
Ang sticker.
Ayan po.
Wala akong dalang sticker, Idol. Oh. Mga geng-geng, oh, binigyan tayo sticker.
Apo. Ah, ay, sige po.
Adventure.
Ayan po.
Ano ba?
Let's go.
Paano naman ako?
Ano kaya?
Yeah, mga geng-geng, pakipollow lang po yung page nila. Sa, ano pangalan niyo, sir? Sa page?
Sa Facebook, TikTok, tsaka YouTube, r.adventures lang po.
Yeah, mga geng-geng, at pakipollow nyo na lang.
Ah, maraming salamat mga kagenggeng. Support nyo rin po si Kuya na local na vlogger din dito sa Pilipinas, si Kuya Kagenggeng.
Ay, thank you, thank you. Thank you sa promote.
Thank you po.
Idol, ingat kayo ha.
Apo, thank you po kuya, thank
Thank
Okay, thank you
you.
you po.
po. Hanggang sa susunod. Let's go.
Taga dito lang po kami. Baka po madalas na kayo makita dito.
Pagka pagod sa biyahe, mas malapit lang.
Dito lang ba kayo, idol? Taga dito lang kayo, idol?
Ako sa Nicolas.
Sa may San Nicolas po, San Nicolas, Bulacan.
Sa dyan lang ba kayo, Bulacan?
Ah.
Ah, pagka po ano, mga event-event, usually, baka pag magbasta lang kami pag pauwi kapag event.
Ah.
Kasi usually, yung event, puro Manila.
Ah.
<laughs> eh, ginagawa namin, bike kami papunta, pauwi, kahit siguro magbus na pauwi.
Oo. Sige. Ingat kayo, idol ah.
Thank you po.
Sige, idol, ingat.
Thank you po.
Let's go, mga geng-geng. Hanggang sa muli. Bye-bye. Tingnan natin.